Magandang araw sa lahat. Isa na namang kapupulutang aral ang ating gagawing kwento. At ito ay ang tungkol sa Ang Sabungero at ang Itim na Alimango. Isang alamat ng swerte, paghiganti at pagsisisi. At ito ang simula ng kwento. Si Mang Tiago ay kilalang sabungero sa bayan ng Bagong Bukid. Lahat ng derby ay sinasalihan niya, malaki man o maliit, may premyo o wala, basta't sabong. Nandun siya. Ang problema, hindi lang manok ang pinupusta, pating baon ng anak, bigas ng bahay, at minsan pati singsing ng kanyang asawa. "Kaya kong bawiin, isang panalo lang, doble na yan," madalas niyang sambit. Ngunit sa bawat sabong, tila may anino na malas na sumusunod sa kanya. Kung minsan, nadudulas ang manok niya bago pa magsimula. Kung minsan, nahuhulog pa rin bago pa makalaban. Isang araw, dahil sa pagkatalo, naglakad si Mang Tiago pauwi ng tulog, gutom, pagod at walang pera. Napadpad siya sa amplaya sa dulong bahagi ng baryo. Doon nakita niya ang isang itim na alimango, malaki, makintab at parang ginto ang mata. Sa gutom at init ng ulo, hinuli niya ito at nilagay sa sako. "Isasangag kita mamaya. Malas ka kung malas ako." Pero bago pa man siya makalayo, nagsalita ang alimango. "Kung gutom ka, bigyan kita ng mas mahigit pa sa pagkain. Ako isang nilalang na pinagpala, ngunit ikaw ay uhaw sa panalo. Bibigyan kita pero may kapalit." Nagulat si Tiago. "Manok ang gusto ko, panalo at pera." "Kapalit ng lahat ay isang bagay ang mahalaga," sagot ng alimango. Hindi na siya nagtanong pa. Umuwi na siya masaya at kinabukasan may dumating sa kanyang pintuan isang batang lalaki dala ang isang manok. "Inay ko raw po ang nagpadala. Sabi ito na panlaban sa derby." Pinangalanan ni Mang Tiago ang manok na Itim. Mula sa unang laban nito, tila kidlat sa bilis. Ang bawat palo ay parang sinlakas ng kulog. Lahat ng kalaban hindi tumatagal ng 5 segundo. Sa loob ng isang buwan, si Mang Tiago ay naging milyonaryo sa sabong. May sasakyan, bagong bahay, bagong relo, pati asawa niya ay may bagong kulay na buhok. Ngunit habang lumalago ang yaman niya, unti-unting napansin ng kanyang anak na si Lisa na parang nawawala si Mang Tiago tuwing gabi. Natagpuan niya ito sa isang gabi sa tabi ng aplaya, nakatitig sa dagat. "Papa, bakit dito ka lagi?" "Ah, wala anak. Binabantayan ko lang baka bumalik ang isang kaibigan." Sa pinakatinding laban ng taon, sinabak ni Mang Tiago si Itim. Malaking premyo, malaking pustahan, lahat ng tao ay tumataya. Ngunit bago pa magsimula ang laban, lumitaw sa gitna ng sabungan ang isang matandang babae, may suot na itim na hawak na baston. "Huwag mong ituloy ang laban, Tiago. Sa iyo na ang swerte. Huwag mo nang isugal ang huling dapat mong ititira." Tinawanan siya ng mga tao. "Baliw! Umalis ka na riyan!" sigaw ng isa.
"Ayaw ko ng sermon," singgit ni Tiago. "May kontrata ang alimango. Handa ka na bang bayaran ang kapalit?" Nag-umpisa ang laban at si Itim tinalo ang kalaban sa loob ng 2 segundo. Lahat ay natuwa maliban sa kanyang anak. Sa gitna ng kasiyahan, biglang nawala si Lisa. Sa gitna ng pagsigaw ng saya, sigaw na sigaw ng iba ng lahat. "Papa, tulungan mo ako!" Tumakbo si Tiago sa labas pero huli na. Sa aplay, isang malaking alon ang humigop sa batang babae. At sa gitna ng tubig, lumitaw muli ang itim na alimango.
Ang kapalit ng kasakiman mo ay ang pinakamamahal mo.
Mula noon, iniwan ni Mang Tiago ang sabungan. Araw-araw makikita siya sa playa, may hawak na laruan ng bata. Binabantayan ang dagat na tila ay umaasang ibalik ito ng alon. Walang manok, walang pera, walang anak. Ang tanging natira sa kanya ay pananahimik at pangungulila. Sabi ng matanda sa baryo, minsan daw tuwing kabilugan ng buwan, naririnig mo si Tiago na bumubulong, "Balik ko lang, isusuko ang lahat, kahit ang huling panalo." At minsan may mga bata raw nakakita sa isang batang babae na naglalakad sa tabing dagat, may hawak na puting manok na nakangiti habang pinagmasdan ang kanyang ama mula sa malayo. Ang aral ng kwento, ang kasakiman sa swerte ay maaaring magbunga ng kapalit na hindi kayang bayaran. Minsan ang tunay na panalo ay ang taong mahal natin, hindi ang premyo sa sabungan. At yan ang ating napakagandang kwento sa araw na ito. Kung nagustuhan mo ang topiko at ang kwento natin ay huwag mo kalimutang mag-like, subscribe at i-share tong video nito para sa sunod nating episode at ganda pa yung kwento. Salamat.